Sabi nga nila ang pagsasayaw ay para ring pagsasalita dahil bawat indak ay tila nagpapahayag ng emosyon. Bukod dyan ay isa rin itong paraan ng pagpapakilala sa kultura. Kaya naman ngayong umaga, kasama natin ng folk dance group na si Miona F. Chan yung ko, lahin kayo mangi, mananayaw ng Marikina o SFC LKM. Makakapanin natin si Sir Vincent Sullivan, Executive Director ng SFC. Lahin kayo mangi, mananayaw ng Marikina. Good morning po sa inyo. Good morning po sa lahat po ng viewers po natin okay. ng Rise and Shine. Thank you for joining us. Di ang ganda nung kanilang opening performance. Maraming salamat. Sa mamaya, meron pang isang isa sa iyo. Pero ito, paano ba nagsimula yung grupo, Sir Vincent? Opo. Ang grupo po namin ay since 1957 pa po. Mm -hmm. Ang lahing kayo ng Marikina naman po ay kilala na ever since sa Marikina. However, ano po kami dati, um, school-based organization. Okay. Nang nag-retire po yung aming founder, si Simeona F. Chanyungko, mm -hmm. ng 2011 po, nirevive po namin siya. And on 2013, we renamed her, we renamed the group under her. Po. Kaya naging na F. Chan yung kulahin kayo mananayaw na Marikina po kami. Okay. So ano po ang kumbaga layunin ng inyong grupo sa bawat pagkatanghal na inyong pong ginagawa? Um, Actually po, ang pinakalayunin po ng grupo talaga is at least, not just to entertain, uh, more so is para at least the generation would appreciate the folk dance. Mm -hmm. And by appreciating them, uh, kailangan po na i-engage namin yung aming mga community, most likely the community, para sa ganun um, may participation sila, Uh, aside from watching our shows, uh, we give uh, free workshops to them. Oh. We, we travel to our community to give workshops as well. Okay, so sila rin natututo ng mga Opo. sayaw ng anak uh, ng atin ano, na pinagmamalaki po natin. So I wanna know ano ba yung kanilang uh, unang pinerform kanila pandango sa ilo uh, Ang kanina ito? po ang uh, sinayaw po namin ay kumakaret mula ah, sa province okay. po ng Pangasinan. We're in po ako na nyo, um, they're balancing in different parts of their body. Oh, yung oh. po yung pinaka ano po ng sayaw is to showcase kung paano po ang mga iba't ibang pagbabalance ng baso sa katawan po. O oh, kapatid sa paa binabalance nila. What do you call again that? Kumakaret po. Kumakaret. Okay. Yung ipaperform naman nila mamaya, ano naman ito? Apo. Kung yung kanina po, uh, it's a traditional folk dance. Ito naman po next po namin na performance is uh, we categorize this as a creative folk dance mm -hmm. wherein ito po ay yung mismong research po mula din po sa aming grupo. Uh, oh. We call this sapatero. Uh, we Uh, this is a festival dance that we we actually honor for our shoe industry workers oh, in oh. our barangay in San Roque. Oh, interesting. Naka-excited na kami mapanood yan. Yeah. So maraming salamat ha, sa pagbabahagi ng inyong talento dito sa Rise and Shine Pilipinas. At kaya naman ngayon ay ating pumuli nga panoorin ang another performance wala po sa Senyona F. Chan Lahing kayong mangyayimano. Yan ayaw ng Marikina.